Magluluto. Ayan, yan ang ano, tamad magluto oh. Pani. Ay, tanghalian na, ligpitan na muna tayo. Kakain muna at matutulog. Mamaya na naman ulit, alas tres.
Huwag nang kakain.
Oh, wag nang kakain, tutulog na. Oh, di ayos. Yan pala eh. Init na ang ano oh. Kaya nga, ano na, bumabanda na rito yung ano ng init ng <laughs> araw. Sa umaga dito na oh, kita na rito eh. Kaya nga, ang December. Ayan. Naabot na naman ng init yung paninda namin pagdating ng umaga. Ayun mga kamog, pakishare ng video, pakisubscribe na rin. Ayan, yeah, suportahan natin yung ating hanap buhay ngayon. Sa lahat ng mga customer ko dyan, mga subscriber ko dyan. Oh, bili na kayo. Yung prutas natin, unti-unti nating dinagdagan kasi berna para alam na lahat ng mga mamimili na marami tayong prutas dito. Pupunuin na naman natin to. Ah, oh, init oh. Aling na, tanghali na. Tanghalian muna tayo. Oh, konti lang isda nyo ah.
Na, tapos na tayo. Lagi kang bali sa akin. Kala mo ah.
Sarapin ma, ano eh, gata. No? Y- yung is- ay, ah, sabawan natin yun, sige. Eh, liligpit muna ako. Ligpit muna, ligpit. Ligpit muna yung gulayan.